Kain sa Arabic. Mga panis na. Hindi na makain. Sobrang dami, oh. Yun, itapon na ilagay sa case. Kasi napanis. Lagay na dito, guys. Hindi na makain. Yun. Tapon. Yan to. Panis. Naman. Ilagay dito kay manok. Oh, manok. Manok na with cheese, mga napanis. Kani naman siya. Ilagay dito manok din. Ito naman, ang ilagay dito is kanin. Ano? Ilagay dito. Ang pagkain nila dito, guys, matapon lang kasi sobra-sobra na. Sobra-sobra. Lagay nila sa silupin. Yun oh, kahit talaga na ako nakuhaan. Nakuhaan. Pati ni oh. Gitikman lang nila. Nagbili naman ng marami, hindi man kinakain. Tinitikman lang. Kaya itong laman dito. Ang laman dito is ayun oh. Manok. Manok oh. Manok ang laman. Tikman lang. Yan. Thank you for watching.